What's up sa inyo mga katsambalero? Ayan o. Aerox. Tunog kalansing. Wow. Mukhang pahihirapan tayo nito. Kailangan natin mag-troubleshoot ng matindi, parts by parts. Wala po sa panggilid ng problema. Nasa head. Pero syempre, parts by parts, kailangan natin i-check. No? Sisimula tayo sa basic, sa panggilid, tensioner, then po proceed po tayo sa head para sigurado. Ito nga po pala ang nangyari kanina, ayan. Nagkapila. Simula umaga, inabot na ng gabi. Maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing. Napakasolid nyo po. Ayan yung mga ating mga ginruban na bell. Napakasolid nyo po talaga. Kahit humahaba ang pila, nagtsatsaga po kayo. Maraming maraming salamat po sa tiwala nyo sa aming munting kakayanan. Yun o. Umaandar na ulit siya mga bossing. Nabuo na po namin yung makina. Ayan, tahimik na tahimik na. Stable na rin po yung RPM niya. Currently, nagbi-bleed na lang po kami ng radiator. No? Bigyan ko lang po kayo ng konting history ng motor na ito. 3 months ago, in-overhaul daw po ito. Pinalitan ng bagong sigunyal. Ganito din daw po ang tunog. No, nung in-overhaul daw ito, hindi daw po hinimay yung head. Kaya ngayon, bumalik na naman sa ganitong tunog. Hindi na ibinalik ni sir dun sa dating gumawa. Hindi ko rin naman alam kung saan at hindi rin natin kilala. So tayo ay pinagkatiwalaan ni Bossing. 3 months ago, pinalitan ng sigunyal. Ngayon, gastos na naman. Pero mura lang naman ang gastos ngayon ni sir. Dahil ang issue lang po nito ay exhaust. Rocker arm. Ayan. Kalog na kalog na po yung kanyang bearing sa rocker arm ng exhaust. Buti na nga lang sa exhaust kasi kung sa intake, malaking gastos. Ayan, oh, kalog na kalog. Yung sideways po na kalog, normal lang yan. Pero kapag ka up and down, kumakalog, kailangan na po yan palitan dahil maninira na po yan. Ang isusunod po niyan ay camshaft na, yung mismong loob. Sisirain niya na po yan. Kaya inagapan na po agad ni Bossing. Kesa manira pa ng ibang pyesa. Ayan, oh. Ang lakas po ng kalog niyan mga boss. Yun, oh. Buong buo na. Kompletong kumpleto na po si Aerox. Ayan. Napaka-stable na po ng RPM. Napakaganda na ng tunog ng makina. Parang brand new na ulit. Ayun. Diba? Ginabi na si Bossing. Napaka-solid naman. Medyo pinagod lang kami nito at natagalan po kami dito sa pyesa. So, rekta overtime. May isa pang naghihintay sa atin. NMAX na puti. Ayun, tropa rin. Salamat po. Bukas ulit.